So, good morning mga par. So, yan. Dikit na natin yung sticker na kinuha natin kagabi dun sa ating kaibigan. So, ito ang ating sticker. So, lahat ng ating service ay didikitan natin ng sticker ng Marvin Vlogs. So, yan. Tatanggalin natin siya. Yan. So, si Whitey, si Talong, si Rosie, at si Dilaw. So, apat. two, three, four. So, ayan. Lagyan natin ng sticker ang ating mga service. Unahin natin si Rosie. Muna natin. Ayan. Punasan muna natin para dumikit ng husto. So, magdidikit tayo kay Rosie. Dito natin lalagay. Para makilala tayo sa daan, di ba? So, ayan. Dikit na natin. Alright. Oh, di ba? Quality ng sticker natin kasi last time, yung pinagawa natin is ang bilis mawala ng dikit. Kasi mura lang yun eh. So, ito, si Dilaw, dikitan natin. Ayan. Mm-hmm. So, ayan. Nadikitan na natin ang ating mga motor. Ayan. Lagyan natin sticker. Si Talong. So, ayan. Didikitan natin si Talong. Oh, di ba? Parang nakikilala ang ating mga service. So, takpan na natin kasi baka umulan. Dito sa kabilang garahe. Lagyan natin ng sticker si Whitey. Dito natin didikit si Whitey.
So, yan. Dikita natin si Whitey dito. Yon. Ayos na. So, may sticker na si Whitey. Ready na bumiyahin ang Bicol bukas. Yan. So, shoutout lang natin ang ating mga followers. Si Aquino, Maldita. So, ayun lang mga par. So, sa mga gusto makakuha ng sticker, yan. Kita-kits na lang tayo sa daan. Dami pa siya. Konti pa lang nababawas. So, ayun lang mga par. Bye!